Hindi pa rin humuhupa ang isyong gumagamit ng iligal na droga si Pangulong Bongbong Marcos. At para nga raw tuluyan na itong matuldukan ay bakit hindi na lang magpa-drug test ang punong ehekutibo.
Tanggapin po natin yung hamon at sabay na magpa-drug test, no? Nang matapos na po ang lahat ng alinlangan. Kasi po, binatukan kayo, bumato rin kayo. Sinasabi ng isa, hindi na ako nagpa-fentanyl, wala na yung pain ko. So lalabas at lalabas naman yan sa dugo kung meron pa siyang fentanyl, no? So ganun din naman po dapat ang maging response ng ating presidente.
Dagdag pa ni Roque, importanteng malaman ng taong bayan kung totoo o hindi ang paratang kay PBBM.
Wala po akong pinapanigan dyan, ha? Wala akong alam kung talagang gumagamit ng pinagbabawal na droga ang presidente. I'm giving him the benefit of the doubt dahil umakyat ako sa kanyang entablado nung huling eleksyon. Pero kinakailangan saguting mabuti. At hindi lang po salita ang sagutin, siguro po dapat nga sa siyensya, sa pamamagitan ng pagtetest ng buhok na kung saan mas matagal ang epekto ng mga pinagbabawal na gamot kaysa sa dugo na ang alam ko ay 4 na araw lang e pwede na mawala ang mga trace.
Kailan lang ay naglabas ng video message si Pangulong Marcos at nanawagan ito ng pagkakaisa at pagbabago raw ng ugali.
Walang puwang ang mga paninira at paghahatakan pababa. Unahin natin ang ating bayan.
Ang pahayag na ito ng Pangulo ay sa gitna pa rin ng tensyong namamagitan sa kanila ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nauna nang ibinunyag ni Duterte na gumagamit ng iligal na droga si Marcos.
It is an accusation against him from the public. Bakit ko iproba? It is for him to sit in the Luneta Park, pagkuha siya ng dugo doon, independent entity o doktor, magpakuha rin ako, o sige, pati ako, pakuha siya ng blood test. Yan, that is how the way it is disproved.